Paano kung sabihin ko sa'yo, may isang tao na predict ang pinakamalaking boxing upset ng dekada at tama siya mula simula hanggang dulo? Hindi lang yung nanalo, pero pati kung paano mangyayari. Ito ang kwento ng boxing prophecy ni Oscar De La Hoya at kung bakit may sinabi siya na mas nakakagulat tungkol sa kung sino pa ang tatapos sa champion. Bago pa nagsimula ang laban, nag-post si Oscar ng prediction na sobrang wild. Halos lahat media, bettors, fans, tinawag siyang baliw. Pero nang dumating ang fight night, bro, sakto lahat ng sinabi niya. As in kahon sa bingo. September 2025, Canelo versus Terence Crawford. Lahat ng analyst, Canelo daw. Mas mabigat, mas malakas. Pero sabi ni Oscar, dalawa lang pwede mangyari. Kung si Canelo maging agresibo, may chance siya ma-KO si Crawford sa round 7 to 10. Pero pag hindi, sabi niya, Crawford will school him. Parang Mayweather versus Canelo ulit. Fight night dumating. At boom! Crawford ginawa exactly yung sinabi ni Oscar. Gumalaw parang multo, sobrang talino, sobrang bilis. Canelo, mabigat paa, puro hangin tinatamaan. Unanimous decision, masterclass, upset of the decade. Tinanong siya, kung ganyang kagaling si Crawford, sino makaka-KO sa kanya? Di siya nag-isip. Sabi niya, easy, prime Manny Pacquiao knocks him out. Bakit? Kasi speed, power, timing, footwork, at yung pace ni Manny, hindi daw kakayanin ni Crawford. Tatamaan at tatamaan siya. So yon, Oscar called the upset and now sinasabi niya na prime Pacquiao would have destroyed Crawford. Agree ka ba? Or tingin mo hindi?